Patuloy po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang CMN Pilipinas. Napapakinggan tayo live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Biyernes, ika-14 na araw sa buwan ng Nobyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala sa pagkakataong ito, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nation.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, mga taga Mindanao. Sumuko sa 6th Infantry Battalion Philippine Army ang 16 na mga kasapi ng lokal na teroristang Dawlah Islamiyah-Hassan Group Nobyembre 12, 2025. Kaagad namang ipiniresenta ni 6th Infantry Battalion Commanding Officer Lieutenant Colonel Alvin Barkley ang mga sumuko kay Brigadier General Edgar Cato, komandante sa 61st Infantry Brigade, sa isang simpleng seremonya na ginanap sa Barangay Buayan, bayan ng Datu Piang, Maguindanao del Sur. Kasama sa ipiniresenta ni Cato ang mga armas pandigma ng mga sumukong terorista na kinabibilangan ng isang Armalite M16 rifle, dalawang 60mm mortars, isang sniper rifle, apat na rocket-propelled grenade launchers, isang M79 grenade launcher, dalawang M653A1 rifles, isang kalibre 30 sniper rifle, isang FAL rifle, mga balat, mga magasin ang mga isinuko. Sa kanyang mensahe, pinuri ni General Cato ang 16 na mga sumukong mga dating teroristang Dawlah Islamiyah-Hassan Group at umaasa ang general na marami pa ang mga susuko mga terorista na kumikilos sa Central Mindanao. Well Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.